Hanggang ano po yan, taas?
Hanggang sa taas yan. Baka sumimplang. <laughs>
Kaya pag, pag kinain daw ng ibon, sabi po, pwedeng kainin. Parang naisip eh. Ganun yung aking sa amin. Ako naman ay magpi-fifty-two. Opo, abo. Ay ano, October. Kaya parang nineteen, nineteen years. Opo, seven years. Ano abo ko? Kaya marami kang alam. Pag kinain daw ng ibon, pwedeng kainin ng tao. Kiraan po. Ayun na. Ayun na tayo. Station three. Ito, pwede ka na mauna. <laughs> Malapit na eh.
Welcome to Lantik Camp. Oh. Mount Lantik. Ayun ang Lantik. Ito, Lantik Camp. Pwede mag-camping.
Daming unggoy doon, oh. Naririnig niyo?
Unggoy ba yon?
Opo.
Ganda ng spot na yan sa duhat. Ba, may duyan. Wow. Ate, ah. Balikan natin tong duhat, tabi po. Matamis tong duhat na to.
Opo. September.
Ha?
September po.
September pa? Ayun, namumulaklak eh.
Ano po ba ngayon? Ang alam ko po mga berya.
Aba.
Medyo maulan.
July, June.
June ba yan?
June, July.
Hindi ko
Wala na sa tag-ulan yan. Ah, June, abot. Kain muna tayo. Oh, ganda.
Muna, yan lang naman po eh.
Wala.
Tahimik na hangin.
How are you, Asher? Are you okay? <laughs> Nakabuka ka ka. <laughs> Galing ko sana yung bola at saka yung kanyang bus.
Ah.
Ay, wala na wala sa isip ko.
Oo, baka makatama. Asya, huwag ka didikit kay Lo, kay ma, kay ma'am. Eh, tiya.
Pakayot pa eh.
<laughs> Nagpa-picture siya.
Ayan.
Galing? Ayan, ayan.
Alay din eh, payong mo.
Nandun eh, sa bag.
Payong mo si kan. Ito.
Oh, oh.
Bata.
Okay lang yan, kuya.
Ha?
Mahihirapan ka.
May sombrero naman, mamaya pag sobra.
Oh, sige.
Punta ka na lang sa lilom.
Ah, sige, okay.
Hayaan mo na.
Ayun, doon ka.
Sige, dito na. Ito.
Nakikita naman kami eh.
Hayaan mo siyang masanay sa init.
Lilom naman.
Hmm.
Oo. Ah, ma'am.
Ma'am, dito kayo.
Dami, dami. Ayan, yan.
Sabi
Dito, dito kayo
Harvest.
po.
sa gilid.
Umakyat talaga kami dito para mag-harvest. Talaga. Solo. Solo namin ng bundok. Walang.
Oh, wala naman. Bago dumating ang Saturday, meron na ulit yan.
Um.
No?
Mm-mm.
Yun, lalaki oh. Ito oh.
Lagyan mo title.
Yun. Pag wala talagang akyat, ano?
Mm-mm.
Anak, huwag ka mag-alala.
Dito lang kami, bebe. Pwede niyong ibaba yung bag niyo dyan. Pag ano. Ouch, aray ko. Aray, ma'am, oh. Ma- malapit-lapit. Hindi ka mahihirapan.
Paano marunong ka ganun? Anak, I'm okay. Don't worry.
Baka gusto, ma'am.
<laughs>
Diyan ka lang, be.
Nag-aalala siya sa mama niya.
Hmm.
Ito ang inakyat ng mama mo.
Okay lang ba to? Malambot?
Opo, yung malambot po talaga yung masarap
Ito, ma'am, oh. Ayan.
Mm.
dyan.
Ito.
Badet!
Ate.
Ano yun na to?
<laughs>
Ano ba yan? Busy kami.
Ma'am, ito, ito. Sa may hawak sa sa mga tungkol na ito. Kaya ng kamay. Ito, ito, ito.
Ate, mamaya. Meron naman dun sa taas.
Ay.
Mamaya ka muna mag-video.
Yan.
Kumani, ayusin mo nga yung ano ni, <laughs>
Alin?
Alam mo ba, Kuya Manny?
ni ma'am.
Ano ba, ma'am?
Yung Facebook.
Wala na.
Live.
Oh, i- i-title mo lang harvest.
Ita-title.
Hindi ko makita sa lamin eh.
Akin na nga, eh, maitag din sa akin.
Harvest time.
Oh, ayun na ma. Ay, Kuya. Ay, Badet. Title.
Hirap naman sa vlogger na ito.
Dilim ng kwan niya eh.
Ayaw mag-aral.
Oo, hindi naman ako nagla-live eh.
Ang background eh.
Wala na, naka-live ka na.
Hindi ko makita.
Pag inano na lang, tawag dyan. Pag pinost na lang, saka.
Madilim. Naka, ano to?
Ayun nga, pag salamin, ang hirap makita.
Hmm.
Dito to, wala siya.
Opo, yan.
Oo.
Yan, yan talaga. Pataas yan. Lahat yan, ano eh. Lahat yan, hinog na. Bebe!
Akala ko, inaakyat.
Hey!
Ay, nakita na niya.
<laughs> Smile daw, baby. Ashir! Oh, Ashir. Do you want? Ha? Get one lang. Get one. Yan.
Oo, na kami dito sa taas.
Gi, dun ka sa lilom. At,
Sige kuya, doon kayo.
oh, ay.
Oo.
Laka, laka.
Guys, harvest time.
Madami to, madami. Ayan.
Yun pa, oh, lalaki.
Wild berry.
Yun oh.
Saan kuya?
Ayan, yan. Hindi ni ma'am.
Lalaki. Dito kami sa lilom.
Kukuha ulit ako. Oh, sa lilim kayo.
Dito kami.
Baka may masinat pa si ano.
Oh. Oh. Baby.
Ayan, ingat ka, ma'am, ha.
Mhm.
Ayan.
Ano ba yan, baby? Kami.
Yung sobrang yun, parang asukal na siya.
Mm.
Hmm? Gusto mo din?
Binigyan ko siya ng isa.
<laughs> Makalunok.
Sobrang hinog na. Hmm.
Makalunok eh.
Tamis.
Ano ba yung matamis yung violet?
Sobrang red po.
Yung malaki.
Ito, yung gagaya nito.
Ha? Ah.
Hmm? Chinese ka ba? Chinese? Ay, joke, joke. <laughs>
Ingat ah.
Sabi po. Itong ganito?
Opo, yan. Yan. Lahat ko ng...
Eh, ano ba? Na ano sila? Nabibiyak.
Oo, kasi po, hinog na talaga siya.
Oh. Oh, magtira kay mama eh. Tira.
Di po. Wild berry yan, guys.
Oh.
Hello.
Wild berry tawag dito, no?
Wild. Opo, wild berry.
Wild.
Sampinit.
Ha?
Ah, anong, anong tawag doon?
Ito lang. Yung apat. <laughs> Paunta
Sampingit.
Oh, nanguha lang kami.
ka din eh. <laughs>
Siya porter.
Ha?
Kinuha kong porter. At mangunguha lang kami nito.
Palampas muna kami.
Sige.
Thank you, thank you. Ingat kayo. Ito, oh.
Good morning.
Sarap nito. Hmm, ayan.
Ouch! Aray ko, naipit ako ng tinik.
Mm, mm, tamis. Hinog na na, Maki.
Ha? Hinog na.
Hinog na.
Ayun, nahulog. Good morning po.
Ingat po kayo, ingat. Morning.
Hmm. Mama, bangin dyan.
Good morning.
Good morning po.
Morning.
Hindi, wala ka naman.
Ang dami doon, no? Saan?
Wag.
Ang pula ang lahat. Saan? Bangin.
Bangin.
<laughs> Hindi po bangin yan.
<laughs>
Kaya lang eh, masyadong ka na.
Pababa.
Baka kayo mga pilalo dyan, ma'am. Dito na lang.
Dahan-dahan ka mama dyan ha, bago gumulong ka.
Sa packet na lang.
Sa Cavite ng ano mo.
Dito.
Ang babang.
Ha?
Dito na lang sa paganto.
Um. Ma'am Dini na kaya.
Dito na ma'am sa packet.
Para safe.
Uh,
Ito, ang dami pa. Oh.
Marami pa doon?
Oh, hanggang ano po yan, taas?
hanggang sa taas yan.
Tara. Aray. Ow!
Baka sumimplang. <laughs> Ito, madami dito.
Ay, kalabaw. Dulas lang aking sapatos.
Maganda pala tingnan pagka na, yung kay ma'am na ganun lagay yan, okay.
Oo, nakaka-relax ang ano. Eh, layo ng pinunta ni ma'am.
Layo. Dito, ano? Layo.
Ito, yung mga ganito.
Ayan, ayan.
Kaya tita mo. Kaya ka bigyan?
Harvest kami ng...
<laughs> Ha? Kaya ka bigyan? Sa'yo lang yata ma'am yung binigyan.
Binigyan ko po siya isa.
Palitan niyo yung hawak niya.
Nahawakan lang po. Ewan ko lang po tinikman.
Sila yata naman yata yung ito. Palitan din ako. Hmm.
Video.
Tara. Dahan-dahan. Oh, paakyat. Tikman mo, te. Maano.
Masarap to ano.
Tingnan yung asukal ko, sarap. Dahan-dahan lang tayo guys kasi
Gawing ano, jam.
pag di tayo nag-ingat guys, baka dun tayo pumababa. Ah. Pati tingnan mo, ayun oh. Dami oh.
Ano na doon? Marami sa taas.
Okay na kami.
Mas madali doon.
Ah.